Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita nyo po, ay meron pong isang uri ng puno. Yes, tama po kayo. Dahil ang punong ito ay ang kamagong. Isa to sa pinakamatibay na puno sa buong Pilipinas at endangered na ito. Malapit na maubos po ang kanyang lahi. Kaya halika, alamin natin kung anong itsura nito. Ayan, kung napapansin ninyo. Ang kanyang dahon po ay kulay berde at pahaba ang hugis at inyong makikita po ang katalbos niya ay parang pinagdugtong-dugtong lamang. At ang texture ng balat niya ay makinis at makintab. Kung inyong titingnan sa malapitan, ito ay ang kanyang balat ay makikita niyo kulay brown at may mga guhit na kulay itim. Alam niyo ba, ang puno ng kamagong ay isa sa pinakamatibay dahil ang kanyang laman ay kulay itim sa loob. Kung ito ay ginagamit din sa mga muebles at sa iba't ibang uri ng mga kagamitang pambahay. Itong punong ito ay pinakamatibay at malaking halaga, kaya maraming mga tao ang inaanyayahan na magtanim nito upang hindi maubos ang lahi nila. Hindi nyo ba alam na pambihira lamang itong tumubo sa mga bansa na gaya po sa atin? Dahil ang gusto po nito ay ang mga tropical country. At isa pa sa pinakamaswerte na tumubo po sa ating bansa. Ayan, tingnan maigi ang kanyang tops ng ating pong kamagong. Talaga namang napakaganda, berdeng-berde, di ba? At ito'y itinatanim sa ngayon dahil marami talaga ang nauubos na ng mga uri ng kamagong ngayon sa ating bansa dahil nagkakaubusan na ito ang kanilang mga lahi. Kaya sabi ko nga sa inyo na ang kamagong ay maganda ito sa ating kabundukan o kapaligiran dahil malaking benepisyo ang binibigay nito sa atin. Kaya ano pang hinihintay nyo, magtanim tayo para kung sa ganun ay hindi maubos ang lahi nila at makatulong pa tayo sa kabundukan na maprotektahan ang ating mga kapatagan at kabundukan at meron pong ang mga hayop at mga ibon ay masisilungan sila sa oras ng mga tag-ulan o anumang uri ng kalamidad na dumating. Kaya kung nakikita ninyo ay napakaganda talaga ng kanyang pagtatanim nito ng kamagong. Ito hindi pa siya masyadong matanda sapagkat ito'y mababa pa ang kamagong. Ito'y lumalaki po ito at sa ngayon hindi po natin alam kung gaano kalaki po ang kanyang itataas pa. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood.